Sino raw itong negosyante ang itinuturong dahilan ng pagsasara ng isang bangko sa malayong lalawigan? Ayon sa nakalap ni Mang Teban, dinoktor daw ng negosyante ang libro ng bangko para makakuha ng pera. Inuutusan daw nito ang mga tauhan ng bangko na ayusin ang mga entry sa financial record at maging ang mga auditor ay hindi makapalag sa takot. Ang classic nito, kahit namimiligro na ang bangko, abay, patuloy sa ginawang panggagatas. Biruin mo ba naman? Grabe, sa sobrang panggagatas, nakapagpatayo pa siya ng highball noong kasagsagan ng pandemya. Nakarating daw sa Bangko Sentral ng Pilipinas ang problema ng bangko at ng kanilang beripikahin, agad nila itong ipinasara. Kayo mga kaabante, anong masasabi nyo dito? Comment down below. Pero bago ang lahat, follow nyo muna kami sa aming mga social media. Para sa Abante, ako po si Jigo Postolero. Peace out.